Welcome sa Usapang AgriNegosyo, mga ka-asenso.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
I-update ko po sa inyo ang presyo ng Liveweight ngayon sa Iloilo. Bawat bayan ng Iloilo po ay magkaiba ang presyo ng Liveweight at nagkaka-average po sa 235 hanggang sa 240 per kilo. At ito na po ang aming biik na pinanganak last January 1. Nasa 1 month na po ito o 30 days sa fattening stage o 20 days pa lang po ito na kumakain ng starter feeds. Nasa 35 kilos na po ito.
AgriNegosyo, Agri-Asinso.
Good news po mga ka-asenso, lalong-lalo na po sa mga taga Iloilo dahil bawat bayan magkakaiba po ang presyo ng Liveweight ngayon. At ang bawat bayan po ay nagkaka-average ng 235 to 240 per kilo ngayon ng Liveweight ng mga baboy. Kaya napakaswerte yung mga may alaga na inog-dispose po ngayong March dahil mataas po ang presyo ng Liveweight. Ito po sa amin, isang buwan pa lang po ito sa fattening stage at nag-a-approximately na po ito nasa 35 kilos pataas na po ang kanilang timbang. At ang kagandahan po, ito po ay alagang Vitamin Pro at mabibili po ang Vitamin Pro nationwide po yan sa any poultry supply at Agrivet. Ayan po ang aming gamit dito sa mga biik na ito. Ano pa po ang hinihintay ninyo? Subukan po ninyo ang Vitamin Pro. Combination po yan ng Prosperity Feeds ni Dondon Agrivet. Kung kayo po ay taga First District ng Iloilo, nagdi-deliver po ito si Dondon Agrivet. Ito po ang kanyang Facebook page.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asinso.
Ito po ang presyo ng Liveweight ng baboy sa Iloilo. Bawat bayan po magkaiba ang presyo. Para mapanood po ninyo o maintindihan po ninyo kung magkano ang bawat isa nito, i-screenshot nyo po o kaya i-post po ninyo ang video na ito at tingnan nyo na lang po isa-isa para hindi ko na po isa-isahin, para hindi na po ganon kahaba ang ating video. At balik po tayo dito sa aming mga alagang fattening na ito. Itong apat na biik po na ito, sariling paanak po namin ito. Pinanganak po sila last January 1, 2024. At ngayon po, 2 months and 16 days na po sila ngayong March 17. Bale, 1 month na po namin itong alaga sa fattening stage. Para mas mabilis po ninyong maunawaan kung ano ibig sabihin na 1 month sa fattening stage. Kung hindi po sa inyo paanak yung baboy o yung biik, yun po yung araw na dumating po sa inyong piggery o sa inyong pig pen ang mga biik from buying date o mula doon sa pinagbilhan ninyo. Ngayon po, 30 days na po ito sa fattening stage namin. Nag-start po kami magpakain ng pre-starter feeds nito last February 16 hanggang February 25.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Sa fattening stage na po yan. At nag-start po kami ng starter feeds sa month ng February 26 hanggang sa March 26. So almost 20 days na po ito na kumakain ng starter feeds. At sa March 26 matatapos na po yung starter feeds na kanilang kinakain. I-update ko po kayo sa March 26 kung gaano na po sila kalaki dahil magta-transition na po kami sa grower feeds from starter feeds papunta sa grower feeds. Take note po, sa March 26 magpupurga po kami o magdi-deworm po kami gamit ang Pepe Dewormer. Apat na Pepe Dewormer po ang aming gagamitin sa kanilang apat.
Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Ayan na po ang aming last na pagpurga dahil nga po magta-transition kami from starter feeds papunta sa grower feeds. Mula po sa kanilang kapanganakan, ikatlong beses po ito na pagdi-deworm namin sa kanila at yan po yung last na pagdi-deworm bago po sila i-dispose. Ngayon, gaano na po ba kadaming starter feeds ang kanilang kinakain sa ika-20 days nilang pagkain ng starter feeds? Ngayon, nasa 6 kilos a day na po ang kinakain nilang apat. Divide nyo na lang po yan sa apat, yung 6 kilos, kung magkano po o ilang kilo per head ang kalalabasan ng 6 kilos ng starter feeds sa isang araw. At ang 6 kilos po na yan, dinidivide po namin yan sa tatlong pakain. 2 kilo sa umaga, 2 kilo sa tanghali, at 2 kilo sa hapon.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Ayan po ang aming pakain dyan. At wet feeding na po ang aming binibigay sa kanila dahil napansin po namin na gamit po namin ang Prosperity. Kapag wet feeding po ang aming binibigay, talagang kitang-kita ang paglobo ng mga alagang baboy namin gamit po ang Vitamin Pro. Ang pagbibigay po namin ng Vitamin Pro every Monday, Wednesday at Friday. Katulad lang din po sa pagbibigay namin sa manok. Pero ang isang kutsarita sa isang litro ng tubig para po yan sa isang baboy o isang biik. Ganon po ang sukat ng pagbibigay namin. Kitang-kita nyo naman po ang epekto ng Vitamin Pro sa edad nila na 30 days sa fattening stage namin, approximately na nasa 35 to 40 kilos na po ang timbang ng apat na biik po namin na ito. Ano pa po kaya pagdating nito sa another 1 month sa grower feeds? At ito naman po ang binili namin last February 1 doon sa pinsang ko. At ngayon po, March 17, nag-start po kami magpakain ng grower feeds dito March 3. Ngayon po ay March 17, almost 14 days na po itong kumakain ng grower feeds. 1 month and 16 days pa lang po namin ito alaga sa grower stage.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Approximately na nasa 50 kilos na po ito. Ang ganda po talaga ng Vitamin Pro kapag yan po ang inyong bitamina. At ito naman po ang inahin na aming alaga. Yan po yung nanay ng apat na biik na patining po namin na nakita po ninyo doon sa unahan ng video. At ito po ay napasampahan na namin last March 4. Ika-13 days na po mula nung pinasampahan po namin ito at binabantayan po namin sa ika-18 days kung ito po ay maglalandi ulit, at pagdating naman po ng ika-27 hanggang sa 29 days kung maglalandi pa po.
Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Pero kung ito po ay hindi na po maglalandi ulit, possible po na buntis po ito ulit. At ang dami po ng kanyang pakain o yung feeding diet po namin sa kanya, dahil ngayon po ay nasa 13 days na po ito from pinasampahan po namin last March 4. Ngayon po is March 17 at ang dami po ng kanyang kinakain ngayon sa isang araw ay 1.5 kilos ng gestating feeds. At ang aming pagpapakain, kalahating kilo sa umaga, kalahating kilo sa tanghali, kalahating kilo sa hapon. Ganun po ang aming diet dito sa aming alagang inahin na ito. Abangan po ninyo ang mga susunod pa pong update at i-update ko po sa inyo ang kaganapan dito sa aming journey sa pagbababoy.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Hanggang dito na lang po.